<clears throat> Hello everyone! So shout out sa inyong lahat, especially to all T F T family. For today's video, syempre, uh, time check tayo guys, alas dose na ng tanghali dito sa Kingdom of Saudi Arabia. So well, <clears throat> kagagaling lang natin magsimba. And also, <clears throat> sa lahat po ng mga hindi po nakakaalam, at saka sa mga hindi pa po nakaka-follow, nakaka-like, nakaka-share, especially ng aking mga videos, especially dito sa aking uh, uh, Reels account, walang iba kundi kay Daddy James, ayan, Gilbert Kimora, aka Daddy James. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe ng our YouTube channel, especially YouTube channel ng T F T Family, T F T Kulitan, nandyan din po yan. So paki-follow na lang po at saka paki-like and share. <clears throat> Ngayon guys, ang video na ito guys ay para po sa mga masiswerteng nanalo ng one K. So nakapili po ako ng mga taong nag-share ng aking live, nagko-comment, and especially uh, always siyang nanonood ng aking uh, videos kasi madalang naman ako mag-videos, especially minutes lang po ito. So nanalo po siya ng isang libong piso. So ayan po, legit po yan. Ang asawa ko po po ang nagpadala. Yan po ay binibigay ko sa loob ng dalawang uh, uh, isang buwan. Ay namimigay po ako ng two K na namimili po ako. Yung mga ayaw magpa-video ay hindi ko na po binibideo. Pero yung ayaw ng magpa-mention, hindi ko na po mini-mention. <coughs> So nagtanong po ako, <clears throat> nubo ako eh. Nagtanong ako sa kanya, ano ang gagawin niya sa perang ibibigay ko dahil siya ang nanalo. So ang gagawin daw po niya ay pandagdag sa baon ng kanyang mga anak. So maraming salamat and congratulations. Una, nagpapasalamat ako kay God kasi may binigay sa akin blessing. Hindi man po ako kumikita dito sa Reels na to. Wala man po akong hinihinging kapalit. Yung tipong nandyan lang po kayo nanonood, nag-share, nagla-like. Natutulungan niyo po ako guys. Yan. And una, <clears throat> nagpapasalamat ako kay God kasi always siyang nagbibigay sa akin ng blessing. And then, pangalawa is nagpapasalamat din ako kasi always mo akong sinishare, nilalike at pinapanood ang aking mga videos. So, congratulations, Mister Mario de Mesa. Nanalo ka ng one thousand pesos. Ayan, at sinend na po ng aking asawa sa binigay mong number. Congratulations, Mario de Mesa, and God bless sa iyong pamilya. Sana ay uh, patuloy ka lang mag-share. Malay mo sa susunod na buwan, isa ka ulit sa mga mapili ni Daddy James uh, na nagko-comment at nagla-like at nagla-share ng aking mga videos. Thank you, thank you so much. Hindi lang ako ang natutulungan mo, kundi natutulungan mo din ang maraming mga tao na pwede pa nating mabigyan, especially sa mga nagla-like and share. Thank you so much and God bless.